Hello po mga bes! For today's video po ay aasikasuhin po muna ni Daddy ang mga palahi niya. At dahil lumalaki na nga po sila mga bes, at wala naman pong nakalagay sa breeding pen ng Daddy, sila po muna ang ilalagay natin dito para po makalaya sila at makatakbo-takbo. At para di din po sila ma-stress mga bes, nagbigay po tayo ng Bitmin Pro three five seven. Yung isang tablet nga po mga bes ay hinati po ni Daddy sa tatlo. At eto po ang magsisilbing anti-stress sa kanila. Dahil nalipat na po sila ng lugar. Magto two months na po kasi sila mga bes. Kaya kailangan po na ilagay po natin sila sa mas maluwang na lugar. Wala po kasi kaming space mga bes para makapagtayo ng ranging area. Kaya gagawa na lang po tayo ng paraan. Di ba ganun naman po talaga mga bes, pag may gusto, may paraan. At eto na nga po pala mga bes ang aming mga palahing kanawayon. Ang aking paborito. At promise ko nga po sa nagbigay ng materyales na to ay paparamihin ko sila. Yun po kasi ang kasunduan namin mga bes. Shout out po mga bes.
Laki na daw ngayon.
At syempre po, hindi po mawawala ang Bitmin Pro Powder na kumpleto sigurado dahil gawang Battlecock po yan mga bes. Hanggang sa muli ang inyong munting handler. Thank you po. God bless!